Guys, ito po ang napakagandang bahay. one hundred square meters elevated bungalow house with three bedrooms and two toilet and bath. Na kung saan ito nga po, although ito'y kontrata at ibinahagi naman sa atin ni contractor ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito or nagamit para maibahagi sa inyo at mailathala rin sa inyo upang mapagbasehan nyo ito sa inyong pagpapagawa ng bahay. At kung magpapagawa rin kayo ng ganitong kalaking bahay, ay maaari din lamang na ganito ang inyong magastos. Kaya ito guys, panoorin at ilista natin ang bawat babanggitin nating mga materyales na kung saan ito nga ay binigay sa atin ni contractor para maibahagi sa inyo at pagbasihan nyo at ikumpara nyo sa inyong pagpapagawa ng bahay. Kaya ito ngayon ang ating topic at pag-uusapan ngayon. Ang isa na naman kababayan natin ang matagumpay na kapagpagawa ng kanilang pangarap na bahay na dahil sa kanilang pagsusumikap, ang dating pangarap lamang nilang bahay noon, eto na nga at naisa totoong buhay at naisa katuparan na ngayon.
Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa.
So guys, ito po ay elevated bungalow house, one hundred square meters with three bedrooms and two toilet and bath. At yan nga po, pag-usapan at talakayin na natin ang detalye ng mga materyales mula hollow blocks, bakal, semento, hanggang mga ginamit na pang finishing. Kaya ito po, pakinggan at siyasatin nating mabuti.
Sa bintana, tanaw ang pangarap na dati malayo, ngayon'y nasa harap.
So guys, ayon po sa details ni contractor. So if ever na interesado po kayo, nasa dulo po ng video na ito ang kanilang F B at number, pwede po kayo magdirektang kumontak sa kanya ha. So ito po, pag-usapan natin ang detalye na ibinahagi sa atin. About po sa mga hollow blocks, ayon po kay contractor, ito po ay dalawang sukat ang ginamit, isang number five at isang number four. Dito sa number five ay umubos po sila ng two thousand five hundred piraso. And then sa number four naman ay two thousand piraso dito po sa kabuuan ng malaking bahay na ito ha. And then guys, sa mga bakal naman ay twelve millimeter at ten millimeter. Sa twelve millimeter po ay umubos ng two hundred eighty pirasong bakal. And then sa ten millimeter naman ay five hundred piraso. At sa mga simento naman ay nakaubos sila lahat-lahat ay estimated six hundred eighty pirasong simento. So napakaganda po at matibay na talaga ito at hindi itinipid. Talagang pumasok or sinunod sa tamang proseso ng pagpapagawa ng bahay. And then sa mga buhangin naman ay nakapagpa-deliver sila ng S one na twenty loads.
And then yung three fourth naman ng mga bato or graba, ito po ay walong load at iba pa po yung mga panambak dito. So yan po ay ayon kay contractor. And then guys, about naman po sa pagpapagawa ng bubong at trusses, ito naman po ang mga detalye. So ayon po kay contractor, sa long span po ito po ay twenty-four piraso kabuuan at ito po ay ten meters ang haba ng bawat isa. Kaya ito po ay twenty-four piraso ang kanilang nagamit. And then meron po siyang side flashing, twenty-four piraso din. And then gutter, labing tatlong piraso. And then guys, about naman sa mga bakal na ginamit at ito po ay channel bar. Yan po yung matitibay talaga na heavy duty. At ito po ay number four. Ito po ay twenty-two piraso ang kanilang nagamit. And then yung pamakuan naman, yung soloheras, kumbaga ito ay pamakuan ng yero, ito po ay C-Parlins. And then guys, lahat umubos sila dito ng forty-two or forty-two piraso. And then gumamit naman sila dito ng tubular na two by two at nakalabing anim na piraso. Yan po yung ginamit sa mga design dito sa kanilang sala, yung mga division na design. And then meron din pong one by two at labing anim na piraso. And then guys, napapansin natin napakaganda po ng kisame. Ayan, napapansin nyo. At ito po, ayon kay sir, ito po ay gumamit sila ng mga metal paring eighty piraso at wall angle one hundred thirty piraso. And then carrying channel, yung ginagamit din po yan sa mga kisame at thirty-five piraso at ang kanilang mga pintuan dito ay panel door, siyam na piraso po. And then guys, yung spandrel naman, nakikita natin ayan, maganda na. Ito po ay gumamit sila ng eight by twenty-seven meters na eighty-seven piraso. So ito pong sa video na ito ay nakikita natin na buo na po yung bahay. Makikita natin yung loob guys, napakaganda po at quality ang finishing. Kaya ito po, panoorin natin at siyasatin natin yung full video house tour dahil ito na po yung full finish ng bahay. Talaga nga namang quality at napakaganda. At after po nating mapanood ito, ay malalaman natin kung magkano nga ba ang kontrata dito sa ganitong kagandang bahay na elevated bungalow house one hundred square meters with three bedrooms and two toilet and bath. Ayan, makikita po natin din sa dulo ng video nito ang F B at number ni contractor. Pwede po tayong mag-contact sa kanya. Any point of Luzon, pwede po silang gumawa. Kaya ito po, panoorin at siyasatin nating mabuti.
Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan, sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahalan. Sa bintana, tanaw ang pangarap na Di malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti. Dito kami laging sabay-sabay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Ang lahat ng hirap napalitan ng galak. Sa bawat sulok may alaala at pangarap. Hindi lang ito bahay, kundi buhay na binuo sa pag-ibig na tunay. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa.
So guys, ayan nga po't natunghayan natin kung gaano kaganda at katibay at quality ang pagkatrabaho ng bahay na ito, na kung saan ang gumawa po nito ay si Sir Axel Palma at si Sir Harris Palma. Ito po guys ang kanilang F B. If ever na interesado kayo, ay i-message nyo lamang siya. Any point of Luzon po, pwede po silang gumawa. Kaya marireplyan po kayo dito or mag-comment kayo. So guys, ito nga ang tanong, magkano nga ba ang kabuuang kontrata dito sa sukat na one hundred square meters elevated bungalow house with three bedrooms and two toilet and bath at ganitong finish na napakaganda? So guys, ayon po kay contractor, ito po lahat-lahat. Labor and materials, complete package na po yan. Susi na lamang ibibigay sa inyo pag na-turnover ito. Lahat po ito ay nagkakahalaga ng two point six million pesos.